Panginoon, sa bagong bukang liwayway na ito, nakatayo ako sa harapan mo na may bukas na puso at kaluluwang nauuhaw sa iyong presensya. Sa pagsikat ng araw at paggising ng buhay sa paligid ko, ninanais kong liwanagan din ng iyong liwanag ang aking kaloob-looban, pawiin ang bawat anino ng takot, pagdududa at kalungkutan. Ang iyong salita sa Awit 16 ay nagtuturo sa akin na siya na gumagawa sa Panginoon na kanyang kanlungan ay hindi matitinag, at sa ganitong pananampalataya ko, sinisimulan ang araw na ito. Naghahanap ng kanlungan sa iyo, O tapat na Diyos, walang hanggang bato at ligtas na kanlungan. Habang humihinga ako ng malalim, nararamdaman ko ang paanyaya ng iyong espiritu na magpahinga sa iyong kalooban. Ang mundo ay dumadaloy, ang mga tinig ay dumarami, ang mga alalahanin ay nakatambak. Ngunit ang iyong tinig lamang, Panginoon, ang makapagpapakalma sa kaguluhang bumabangon sa aking kalooban. At iyan ang dahilan kung bakit, bago ang anumang pangako, bago ang anumang pakikibaka, pinili kong ilagay kayo sa gitna ng aking paglalakbay. Ikaw ang aking Panginoon, wala akong mabuting bagay maliban sa iyo. Gaano kadalas akong naghanap ng kagalakan sa mga bagay na panandalian at sila'y naglaho na parang hamog sa araw. Ngayon, nais kong makatagpo ng kagalakan sa kung ano ang nagtitiis sa pakikipag-isa sa iyo, sa katiyakang inaalalayan ako ng iyong kamay at pinoprotektahan ako ng iyong presensya. Nawa ang bawat hakbang ko ngayon ay gabayan ng iyong karunungan. Nawa ang bawat desisyon ay sumasalamin sa iyong kalooban. Naway ang bawat salita na lumalabas sa aking bibig ay magdala ng kapayapaan at pasiglahin ng mga nasa paligid ko. Panginoon, itinatalaga ko sa iyo ang simula ng araw na ito. Kung may mga pasanin, bigyan mo ako ng lakas. Kung may mga hindi tiyak na landas, ipakita sa akin ang direksyon. Kung may mga luha, ibahin ang mga ito sa mga binhi ng pag-asa. At kung mayroong kagalakan, naway dumami ito, sapagkat ito ay nagmumula sa iyo. Ngayon ay ipinapahayag ko na hindi ako magiging insecure dahil ang Panginoon ang aking kanlungan. Hindi ako matatakot sa hinaharap sapagkat ang presensya mo ay nauuna sa akin. Hindi ako mabubuhay sa pagkabalisa dahil ang katapatan mo ang aking garantiya. Naway ito ay isang araw na minarkahan ng iyong kabutihan at naway maging buhay na patotoo ang aking buhay na may tunay na kagalakan sa pananatili sa ilalim ng iyong proteksyon.
Ingatan mo ako, O Diyos, sapagkat ako ay nagtitiwala sa iyo. Kaya nagsimula ang Awit 16, isang sigaw mula sa mga taong kinikilala na ang tunay na seguridad ay hindi nakasalalay sa mga pangyayari, ngunit sa Panginoon na namamahala sa kanilang lahat. Ito ay isang panalangin mula sa mga taong natutunan na ang pagtitiwala sa Diyos ay higit pa sa paghingi ng proteksyon. Ito ay pagsuko ng puso. Ito ay pagpapahinga kahit na ang lahat ay tila walang katiyakan. Ito ay paniniwalang ang Diyos na nagpapanatili sa sansinukob ay nagmamalasakit din sa mga detalye ng ating buhay. Nang isulat ni David ang mga salitang ito, nabubuhay siya sa mga panahon ng kapayapaan. Nagkaroon ng pag-uusig, pagbabanta, at kawalan ng katiyakan. Ngunit natuklasan niya na ang pinakaligtas na kanlungan ay hindi isang batong kuta, kundi ang presensya ng Diyos. At sa presensyang ito, gusto ko ring tumira ngayon. Panginoon, kapag dinalaw ako ng takot, ipaalala mo sa akin na Ikaw ang aking kalasag. Kapag tinukso ako ng panghihina ng loob, ipaalala mo sa akin na ang aking mana ay nasa iyong mga kamay. Kapag pinagdududahan ako ng sakit, ipaalala sa akin na Ikaw ang Diyos na ginagawang bukal ang lambak. Itinuturo sa akin ng Awit 16 na ang tunay na kagalakan ay isinilang ng lapit sa iyo. Nasa iyong harapan ay kapuspusan ng kagalakan at sa iyong kanang kamay ay may mga kasiyahan magpakailanman. Anong makapangyarihang katotohanan? Hindi ang kawalan ng mga problema ang nagbibigay sa akin ng kagalakan. Ito ang katiyakan ng iyong presensya sa gitna nila. Ngayon, Panginoon, ipinapahayag ko, Ikaw ang aking bahagi at aking saro. Ikaw ang nagsisiguro sa aking kinabukasan. Naway, ang pananalig na ito ay maging isang angkla para sa aking kaluluwa sa lahat ng hangin ng buhay. Kung ang panalanging ito ay nagsasalita sa iyo, mag-iwan ng amen sa mga komento at mag-subscribe sa channel na ito. Sama-sama, mamuhay tayo tuwing umaga sa ilalim ng proteksyon at kagalakan ng Panginoon. Panginoon, sa sandaling ito ng katahimikan at pagsuko, inilalagay ko sa iyo ang lahat ng kung ano ako, lahat ng naranasan ko, at lahat ng inaasahan ko pa ring maranasan. Hinahanap mo ako at kilala mo ako. Alam mo kung ano ang aking dinadala sa aking puso, ang kabagabagan na pilit kong itinatago, ang mga pangarap na hindi pa natutupad, ang mga sugat na hindi pa naghihilom ng panahon. Ngunit gayunpaman, Panginoon, tinanggap mo ako at tinatanggap. Ang iyong pag-ibig ay hindi nakasalalay sa aking pagganap at iyon ang nagbibigay sa akin ng kapahingahan.
Kapag tinitingnan ko ang iyong salita sa Awit 16, nakikita ko na ang salmista ay hindi lamang humihingi ng proteksyon, ngunit nagpahayag ng pagtitiwala. Ang Panginoon ay laging nasa harap ko, hindi ako makikilos sapagkat Siya ay nasa aking kanan. Napakalalim ng pananampalataya. Ito rin ang katiyakang nais kong dalhin sa loob ng aking kaluluwa. Ang katiyakan na saan man ako magpunta, Ikaw ay kasama ko. Ako ay sumusuko sa iyo, Panginoon, ang mga takot na nagpaparalisa sa akin, ang mga pag-iisip na naglilimita sa akin, at maging ang pagkakasala na nagdududa sa iyong pagpapatawad. Ibuhos mo sa akin ang iyong banal na espiritu at i-renew mo ako mula sa loob. Linisin ang aking puso ng iyong biyaya upang hindi ako mabuhay sa anino ng nakaraan, ngunit sa liwanag ng iyong layunin. Kung sakaling makaramdam ako ng pag-iisa, paalalahanan mo ako, Panginoon, na hinding-hindi ako pababayaan. Ikaw ang aking tagapayo, ang aking tagapagtanggol, ang aking pinakamatapat na kaibigan. Turuan mo akong marinig ang iyong tinig sa gitna ng ingay ng mundo upang malasahan ang iyong presensya sa maliliit na bagay, sa huni ng ibon, sa banayad na hangin, sa yakap ng mga nagmamahal sa akin. Ngayon pinili kong hindi mamuhay sa kontrol, ngunit sa pagtitiwala. Pinili kong huwag umasa sa nakikita ko, ngunit sa pinaniniwalaan ko. Pinipili kong magpahinga kahit walang kasiguraduhan ng landas, dahil Ikaw ang Diyos na gumagabay sa akin sa hakbang-hakbang, kahit na hindi makita ng aking mga mata ang dulo ng daan. Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang aking trabaho, ang aking tahanan, ang aking pamilya, at ang aking mga plano. Nawa ang lahat ng ginagawa ko ngayon ay sumasalamin sa iyong kabutihan. Ingatan mo ako sa mga shortcut na tila madali, ngunit ilayo mo ako sa iyong kalooban. Bigyan mo ako ng karunungan upang malaman kung ano ang nagmumula sa iyo at ang lakas ng loob na magsabi ng hindi sa kung ano ang nagliligaw sa akin. At kung ako ay mahulog, naway itaas ako ng iyong kamay. Kung ako ay umiyak, ang presensya mo ay umaliw sa akin. Kung ako ay maliligaw, naway akayin ako ng iyong espiritu pabalik sa landas ng buhay. Ipinapahayag ko na ang aking kaluluwa ay nananahan sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking kanlungan at aking kagalakan.
Sa iyo, nasusumpungan ko ang kapayapaan, layunin at direksyon. Ang awit 16 ay isang awit ng espiritual na katiyakan. Ipinapakita nito sa atin na ang tunay na buhay ay yumayabong kapag kinikilala natin ang Diyos, hindi lamang bilang tagapagligtas, kundi bilang Panginoon ng lahat ng mayroon tayo. Ito ay isang paanyaya na baguhin ang ating pananaw, hindi upang hanapin ang Diyos lamang sa mga krisis, ngunit manatili sa Kanya araw-araw, sa bawat panahon, tuwing madaling araw. Sinabi ng salmista, "Ang mga linya ay nahulog para sa akin sa mga maligayang lugar." Oo, isang magandang pamana ay nahulog sa akin. Ang mga salitang ito ay nagsasalita ng kasiyahan at pasasalamat, mga bihirang birtud sa panahon ng pagmamadali at paghahambing. Kapag nagtitiwala tayo sa Diyos, naiintindihan natin na ang ibinigay niya sa atin ay sapat at perpekto para sa ating panahon. Ang kagalakan ay wala sa pagkakaroon ng lahat, ngunit sa pagkilala na ang lahat ng mayroon tayo ay kanyang regalo. Panginoon, turuan mo akong mamuhay ng may kontentong puso upang makita ang iyong biyaya sa mga detalyeng aking tinatanaw. Ang hindi magreklamo sa kung ano ang kulang sa akin, ngunit ang magpasalamat sa kung ano ang mayroon ako. Ang kagalakan ng iyong espiritu ang pinakadakilang regalo na matatanggap ko ngayon. May seguridad na hindi nakadepende sa mga pangyayari. Nagmumula ito sa pagpapanatiling nakatutok sa iyo ng iyong tingin. Kapag ang aking puso ay napuno ng iyong presensya, ang takot ay nawawala at ang pagkabalisa ay natutunaw tulad ng ambon sa pagsikat ng araw. Sa makatuwid, nais kong manatiling konektado sa iyo kahit na sinusubukan ng mundo na gambalain ako. Panginoon, bigyan mo ako ng isang mature na pananampalataya na hindi sumusuko sa mga bagyo ngunit lumalaki sa kanila. Nawa'y matuto akong makita ang iyong kamay kahit na hindi ko maintindihan ang iyong katahimikan. Nawa'y magtiwala ako sa iyong katapatan ng higit pa sa aking damdamin. At kung ako ay natutukso na mag-alinlangan, ipaalala sa akin na ang iyong presensya ay ang aking pinakamalaking pag-aari. Ang inaalok ng mundo ay panandalian, ngunit ang pag-ibig mo ay walang hanggan. Panginoon, sa sandaling ito, itinataas ko sa iyo hindi lamang ang aking tinig, kundi pati na rin ang sigaw ng lahat ng mga nagdurusa ngayon.
Ikaw, na Diyos ng habag at kanlungan, iunat ang iyong mga kamay sa pagod na mga puso, sa mga naghihirap na pamilya, sa mga may sakit na sumisigaw ng kagalingan, at sa mga nawalan ng pag-asa sa gitna ng sakit. Naway ang iyong pag-ibig ay tumawid at maabot ang bawat isa sa kanila ngayon, tulad ng balsamo ng buhay, tulad ng hininga ng pagbabago. Sinasabi sa atin ng Awit 16 ang tungkol sa katiwasayan ng mga nagtitiwala sa Panginoon. Kaya nga hinihiling ko sa iyo, palakasin ang mga nag-aalinlangan sa pananampalataya, i-renew ang mga pakiramdam na wala na silang lakas upang magpatuloy, at aliwin ang mga nagdadalamhati sa katahimikan. May mga tao, Panginoon, na nagising ngayon na walang lakas ng loob, na ang puso ay nababalot ng utang, alalahanin, sakit o dalamhati. Ibuhos mo sa kanila ang kapayapaang higit sa pang-unawa. Naway madama nila ang iyong yakap kahit walang salita. Naway madama nila ang iyong pangangalaga sa maliliit na bagay ng araw. Namamagitan din ako para sa mga tahanan, Panginoon. Nawa ang bawat pamilya ay mabalot ng iyong presensya. Kung saan may dibisyon, pagtatanim ng pagkakasundo. Kung saan may mga masasakit na salita, maghasik ng pagpapatawad. Kung saan may kalungkutan, ilabas ang tawanan at pagkakaisa. Tumingin, Panginoon, sa mga taong malayo sa pananampalataya, sa mga naligaw ng landas at iniisip na hindi na sila makakabalik. Hipuin ang kanilang mga puso ng iyong awa. Ipakita sa kanila na hindi pa huli ang lahat para magsimulang muli, na ang iyong pag-ibig ay higit sa anumang pagkakamali, at ang tunay na kagalakan ay nakasalalay sa pagbabalik sa iyong presensya. Ako ay namamagitan, Ama, para sa mga manggagawang nagsisikap na maghanap buhay, para sa mga may sakit sa mga ospital, para sa mga umiiyak sa mga bilangguan, para sa mga naninirahan sa mga lansangan, para sa mga nakakaramdam ng pagkalimot. Naway maabot sila ng iyong liwanag, naway walang sino man sa kanila ang magwakas sa araw na ito nang hindi namamalayan na may Diyos na nagbabantay sa kanila. Panginoon, dalawin din ang mga espiritual na pinuno, pastor, pari, at mga lingkod na napapagod sa pag-aalaga sa iyong bayan. Palakasin at i-renew sila upang sila ay patuloy na maging isang propetikong tinig sa panahong ito ng espiritual na lamig. Naway ang bawat buhay na nakikinig sa panalanging ito ay makatanggap ng hindi nakikita ngunit tunay na ugnayan ng iyong espiritu ngayon. Naway ang pagod ay magbigay daan sa pag-asa.
At ang kawalan ng pag-asa ay mapalitan ng buhay na pananampalataya. Ikaw ang Diyos na nananahang kasama namin, Emmanuel, ang kanlungan at kagalakan ng mga naghahanap sa iyo. Naway mahayag ang katotohanang ito sa bawat pusong sumisigaw ngayon. Panginoon, i-renew ang apoy ng pananampalataya sa loob ko. Naway gisingin ako ng iyong espiritu sa isang bagong panahon ng lapit sa iyo. Naway ang mga abala ng mundo ay maglaho sa harap ng iyong kaluwalhatian, at naway muling hangarin ng aking puso ang iyong presensya ng higit sa anumang panlupig sa lupa. Sinasabi sa Awit 16, "Iyong ituturo sa akin ang landas ng buhay. Sa iyong harapan ay kapuspusan ng kagalakan. Sa iyong kanang kamay ay may mga kasiyahan magpakailanman." Napakagandang pangako. Panginoon, naniniwala ako. Naniniwala ako na ang iyong presensya ang pinagmumulan ng lahat ng tunay na kagalakan, at kapag lumalakad ako kasama mo, maging ang mga bagyo ay nagiging lugar ng pag-aaral. Ngayon ay binabago ko ang aking pananampalataya. Pinili kong maniwala muli. Kahit pilit pa ring bumulong ng takot, kahit na ang balita ay nagdadala ng kawalan ng katiyakan, nagtitiwala ako sa iyo, Panginoon, dahil alam ko na wala sa iyong mga plano ang mapipigilan, at lahat ng bagay na nagmumula sa iyo ay perpekto sa iyong panahon. Naway hindi mawala ang aking puso sa mga paghahambing at pagnanasang hindi nakapagpapatibay. Turuan mo akong ipagdiwang ang maliliit na tagumpay. Kilalanin ang iyong kamay sa mga simpleng pagpapala, sa tinapay sa hapag, sa bukang liwayway na nagpapanibago, sa yakap na umaaliw, sa pagpapatawad na nagpapagaling. Banal na Espiritu, humipan ng bagong hangin sa akin. Muling buhayin ang aking pagmamahal sa iyong salita, ang aking pagkauhaw sa panalangin, at ang aking kasiyahan sa paglilingkod sa iyo. Naway ako ay maging refleksyon ng iyong liwanag saan man ako magpunta, upang ang iba ay mahanap sa akin ang landas pabalik sa iyo. Naway maging araw ito ng espiritual na pagbabago. Naway maputol ang panghihina ng loob, maputol nawa ang mga tanikala ng pagdududa. Mamulaklak muli ang pag-asa. Panginoon, tulungan mo akong makita ang buhay sa pamamagitan ng iyong mga mata. Kung saan ako nakakita ng kakapusan, ipakita mo sa akin ang probisyon. Kung saan ako nakakita ng pagkawala, ipakita sa akin ang layunin.
Kung saan ako nakakita ng katahimikan, ipakita sa akin na inihahanda mo ako para sa isang bagay na mas dakila. Ipinapahayag ko ng buong pananampalataya sa aking puso na mabubuhay ako sa araw na ito sa ilalim ng iyong kagalakan at iyong proteksyon. Walang kasamaang sisira sa akin sapagkat ikaw ang aking kanlungan. Walang kadiliman ang tatakip sa akin sapagkat ang iyong liwanag ang gumagabay sa akin. Panginoon, sa huling sandali ng komunyon, ipinipikit ko ang aking mga mata at hinahayaan ang aking puso na yumuko sa iyong presensya. Walang salita ang makapagpapahayag kung gaano kahalaga ang iyong biyaya, kung gaano kasapat ang iyong pagmamahal, at kung gaano ako inaalalayan ng iyong pangangalaga kahit na tila gumuho ang mundo sa paligid ko. Sa makatuwid, sa sandaling ito ng pagtatalaga, isinusuko ko ang lahat sa iyo, ang aking araw, ang aking mga iniisip, ang aking mga desisyon, at ang aking kapalaran. Ang Awit 16 ay umaalingawngaw sa aking kaluluwa. Iyong ituturo sa akin ang landas ng buhay. Sa iyong harapan ay may kapuspusan ng kagalakan. At sa katotohanang ito, ako nagpapahinga. Panginoon, itinatalaga ko sa iyo itong bagong bukang liwayway. Nawa'y gabayan ito ng iyong karunungan, palakasin ng iyong espiritu, at liwanagan ng iyong presensya. Nawa'y ang bawat hakbang ko ngayon ay maging patunay ng iyong kabutihan. Inilalaan ko rin ang mga salitang lumalabas sa aking bibig. Nawa'y magsalita ako ng may kahinahunan at karunungan. Nawa'y gumaling ang aking mga salita kaysa sa sugat. Nawa'y umaliw sila sa halip na pumuna. Nawa'y ang aking tinig ay maging daluyan ng kapayapaan at nawa'y magdala ako ng pagkakasundo kung saan may alitan. Turuan mo akong tumugon hindi ayon sa udyok, ngunit ayon sa iyong espiritu. Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang aking mga mata upang makakita sila ng mabuti, kung saan nakikita ng mundo ang masama. Ibinibigay ko sa iyo ang aking mga tainga upang marinig nila ang iyong tinig ng higit pa sa ingay ng mga pangyayari. Ibinibigay ko sa iyo ang aking mga kamay upang sila ay maglingkod ng bukas palad at ang aking puso upang ito ay tumibok sa oras na kasama mo. Nawa'y mabuhay ako sa araw na ito ng may pasasalamat na kinikilala na ang lahat ng mayroon ako ay nagmumula sa iyo. Nawa'y hindi ako mawala sa aking sarili sa mga kaguluhan ng mundo, ni sa ingay na nagsisikap na lunurin ang iyong tinig. Nawa'y magkaroon ako ng karunungan na piliin kung ano ang magpapatibay sa akin at talikuran ang naghihiwalay sa akin sa iyo.
Panginoon, inilalaan ko ang aking isip. Linisin ito ng mga negatibong kaisipan, ng mga walang basehang alalahanin, ng mga masasakit na alaala. Naway maging isang hardin ang aking isipan na dinidiligan ng iyong salita, kung saan umuunlad ang mabubuting ideya, bagong pag-asa at matatag na mga resolusyon. At pagdating ng pagod, alalahanin ko na ang Panginoon ang siyang nagpapanibago sa aking lakas. Kapag nag-aalinlangan, naway tumingin ako sa iyong hindi nagbabagong pag-ibig. Kapag dinalaw ako ng kalungkutan, naway madama ko ang iyong espiritu na bumalot sa akin tulad ng isang yakap na hindi nabibigla. Panginoon, inilalaan ko rin ang aking pamilya. Pagpalain ang bawat isa na dinadala ko sa aking puso, ang mga malapit at ang mga malayo. Takpan sila ng iyong dugo, protektahan sila mula sa mga aksidente, sakit at espiritual na pag-atake. Naway ang kanilang mga tahanan ay mapuno ng iyong presensya at naway walang kasamaang manaig laban sa iyo. Pagpalain, Panginoon, ang aking gawain at lahat ng bagay na inilalagay ko sa aking mga kamay ngayon. Naway hanapin ko hindi lamang ang mga resulta, ngunit ang kahulugan. Naway makita ko ang aking pagsisikap bilang isang gawa ng pagsamba, at naway magawa ang bawat gawain na parang para sa iyo. Kung may mga saradong pinto, buksan ang mga ito. Kung may mga kawalang katarungan, kumilos sa ngalan ko. Kung may mga hamon, bigyan mo ako ng karunungan upang harapin ang mga ito ng may pananampalataya at balanse. Ama, inilalaan ko rin ang oras na darating. Hindi ko alam kung ano ang dadalhin ng araw na ito, ngunit alam kong narito ka na. Sa makatuwid, nagpapahinga ako. Hindi ako mabubuhay na alipin ng takot sa hinaharap dahil nagtitiwala ako sa iyong pangangalaga. Nais kong matutong mamuhay sa kasalukuyan ng may kapayapaan sa paniniwalang ang bukas ay nasa iyong mga kamay. Panginoon, turuan mo akong kilalanin ang iyong presensya sa maliliit na bagay, sa awit ng isang ibon, sa ngiti ng isang estranghero, sa banayad na simoy ng hangin na dumadampi sa aking mukha. Naway hindi mawala sa akin ang sensitivity na makita ang iyong kagandahan sa lahat ng iyong nilikha. Ngayon, binabago ko ang aking pangako na lumakad kasama ka, na mahalin ka ng tapat, na hanapin ang iyong kalooban kaysa sa sarili ko. Gusto kong hubugin, baguhin, at pamunuan mo. Kung anumang bagay sa loob ko ay lumalaban pa rin sa iyong direksyon, sirain ito, Panginoon, sa iyong awa. Alisin ang kapalaluan, kasiyahan sa sarili, at mga pagnanasa na hindi nagmumula sa iyong puso.
Ipinapahayag ko, Panginoon, na ito ang araw ng iyong presensya sa aking buhay. Naway gabayan ng iyong espiritu ang bawat pagpili, naway samahan ako ng iyong liwanag sa bawat landas. At kahit na humarap ako sa mga pagsubok, naway huwag nilang pawiin ang ningas ng pananampalatayang nag-aalab sa loob ko. Ang presensya mo ang aking kanlungan. Ang iyong boses ang aking aliw. Ang iyong pag-ibig ang aking anchor. Hindi ako matatakot sapagkat kasama ko ang Panginoon. Dumating man ang mga unos, hindi ako matitinag sapagkat inaalalayan mo ako. Baliktarin man ako ng mundo, alam kong may nakahanda na mesa sa harapan ng aking mga kaaway. Panginoon, iniaalay ko rin sa iyo ang aking damdamin. Pagalingin kung ano ang nagpapareaktibo sa akin, kung ano ang madaling masakit sa akin, kung ano ang nagdududa sa aking sarili at sa iyo. Alisin sa akin ang lahat ng insecurity, inggit, sama ng loob, at takot sa kabiguan. Punuin mo ako ng lakas ng loob, katahimikan at pananampalataya. Gusto kong mabuhay sa araw na ito ng may tunay na kagalakan, hindi ang uri na nakadepende sa mga pangyayari, kundi ang uri na nagmumula sa katiyakang mahal mo ako. Naway magliwanag ang aking mukha ng kapayapaan, naway ang aking mga kilos ay mangaral ng Ebanghelyo ng walang mga salita, at naway ang aking paraan ng pamumuhay ay maging salamin ng iyong presensya. Panginoon, inilalaan ko rin ang aking mga pangarap at plano. Inilalagay ko sa iyo ang lahat ng nais kong maisakatuparan, ngunit hinihiling ko na ang iyong mga layunin lamang ang matupad. Kung ang isang bagay na aking ninanais ay wala sa iyong panahon, turuan akong maghintay ng matiyaga. At kung ang isang bagay na aking pinlano ay hindi iyong makakaya, tulungan mo akong bumitaw ng matalino. Ang iyong kalooban ay mabuti, perpekto at nakalulugod. Nagpapahinga ako dito, kahit na hindi ko maintindihan ang landas, alam kong ikaw ang may kontrol. Kahit na hindi lumitaw ang mga resulta, alam kong gumagawa ka sa likod ng mga eksena sa aking buhay. Panginoon, gawing buhay na altar ang aking puso. Naway ang bawat hininga, bawat kilos at bawat pag-iisip ay para luwalhatiin ka. Naway mabuhay akong may kamalayan sa iyong presensya at naway lingunin ko ang araw na ito at sabihing, "Ang Panginoon ay kasama ko at inalalayan ako." Sa harap mo, ipinapahayag ko na ako ay sa iyo, katawan, kaluluwa at espiritu. Walang kapangyarihan ng kadiliman ang may autoridad sa akin dahil natatakpan ako ng iyong dugo. Walang kasamaang mananaig sapagkat ang Panginoon ang aking kanlungan. Walang palasong pinaputok laban sa akin ang magtatagumpay, sapagkat ang iyong pangalan ay isang matibay na muog at ang mga matuwid ay nagsisitakbuhan doon at ligtas. Panginoon, tatakan mo ang sandaling ito ng panalangin ng iyong presensya. Naway walang pagkagambala ang magnakaw ng itinanim ng iyong espiritu sa loob ko. Naway manatili ang kapayapaang nararamdaman ko ngayon sa buong araw, kahit na sa mga pinakamapanghamong sandali. At kapag sumapit ang gabi, naway magpahinga ako sa kapayapaan. Batid na ang Panginoon ay kasama ko sa bawat sandali. Maging magaan nawa ang aking pahinga at muling mabago ang aking diwa upang hanapin ka sa madaling araw. Ikaw ang aking mana, Panginoon. Ikaw ang aking kagalakan. Ikaw ang dahilan kung bakit sulit ang buhay. Ngayon ay ipinapahayag ko na ako ay mabubuhay sa ilalim ng iyong proteksyon at kagalakan. Walang anumang bagay na maihahambing sa iyong presensya at walang lugar na mas ligtas kaysa sa iyong mga bisig. At habang tinatapos ko ang panalanging ito, pinupuri kita, Panginoon, hindi sa kung ano ang ibibigay mo sa akin, kundi kung sino ka, para sa iyong hindi nagkukulang na katapatan, para sa iyong hindi nagbabagong kabutihan, para sa iyong biyaya na nakarating sa akin. Iniaalay ko sa iyo ang araw na ito at ng buong pananampalataya ng aking puso, ipinahahayag ko, ang Panginoon ang aking bahagi at aking saro, Kanyang itinataguyod ang aking kapalaran. Amen.